Bakit hindi pumunta sa paradaan ng tricycle at ng jeep? Bakit sa barangay pumunta? Kasi tinawagan mo, ungas ka talaga. Huwag mo akong ganun-ganun lang sa tenga, uupangan kita. Maniwala ka sa akin. At nung makatakas ka, pumunta ka sa barangay. Anong unang-unang lalabas sa bibig mo pagdating mo sa barangay? Siyempre po, magre-reklamo po. Exactly! At yun ang ginawa niya. kinokontra mo ngayon, stupido. Ano na? Tatakbo. Huwag niyo iboto to. Hindi ka naman nanalo. May plano kang tumakbolit. Meron po. Okay. Bakit? Talo ko na. Manang LB, marami po nakikinig ngayon. Nasa inyo po ang mikropono para sabihin ang inyong sinapit. Apo. Nung una po, nung start ko po, nung nagtrabaho ako doon, 2017, August 7 yun. Nung una po, pagpasok ko doon, kabait-bait po sa akin. Nung huli na po, nung Nagkukunting mali lang po noong 2020, sinasaktan na po ako. Kunting mali lang po, sinasaktan na po ako doon. Ang ginagawa po sa akin, itong tainga ko, suntok na suntok po sa akin. Tapos po, yung pagkunting mali po, yun, tuloy na tuloy po yung nananakit sa akin. Tiyatagyakan, hinahampas. Tapos po, inuuntog sa freezer. Ampo? Sa Pre Pre preset po, nakahigang freezer. Inuuntog po yung ulo ko sa CR, tapos sa mga dingding kahit saan po. Sino unang nanuntok? Yung babae o lalaki? Yung pong babae. Po, oh, ito po ay nagsimula noong 2020. Ito na po yung COVID pandemic. Tama po? Opo. Kasi, na po nila ako pinalabas. Kasi last, siguro yung mga amon nyo, amo nyo ay hindi rin lumalabas ng bahay kasi lockdown noon. Opo. So tuloy-tuloy po 'yan hanggat uh, kailan po kayo nawala ng ng uh, ng vision, ng, hindi na kayo kailan kayo nabulag ng paningin, kailan kayo nawala ng paningin? Ito pong kaliwa kasabay po ng tainga ko. Nung Pebrero po, to 2020 din po. 2020, yung kanan? Yung pong nung 2021 po. Well, hindi kayo pinatingnan sa doktor. Hindi kayo... Hindi po. Yung mga ngipin po, dun sa, sa kanilang kamay din po, a, nangyari po yan. Opo, sa babae po. Opo, sa, ang nabasa ko, sinabit kayo dun sa sabitan ng karne? Opo, totoo po yun. Bakit magkakarne ba ho sila? May freezer? Ano ba hong meron sila? Mayroon Bahanap po. buhay nila? Opo, nagkakatay po sila ng baboy. Ayun, Ay, nagkakatay sila ng baboy, kaya may freezer sila na upright freezer siguro, yung malaki. Tapos yung sabitan ng karne, yung nakagaya sa palengke, yung yung letter J na bakal pa, doon kayo sinabit. Opo, sinasabit po nila po ako doon. Hindi po kayo nagsuplong sa inyong mga kamag sa pulis? Eh, sinamsam po yung cellphone ko, paano po ako makata makatawag? Pinasweldo ba po kayo? Hindi po, buwat nung nag-start po ako doon. Kahit piso? Wala po. Ilan taon kayo nagtrabaho na walang sweldo? Uh, an para, para pong taon na po. 7 taon walang sweldo? Opo. Sa meron sigurong katanungan dito. Alam nyo ho, ah, ah, pag, ah, napakahirap po nung kahit isip ko, kaya ko pa ituloy yung mga tanong. Alam ko yung naramdaman nyo, pero si, si Senator Padilla nagsabi na gusto niya maunang magtanong. Pa, hindi kayo sumulat o hindi kayo pinasyalan din ng inyong mga kamag-anak. Limpitong taon hindi kayo umuwi sa Batangas ito, tiga Batangas o kayo, di ba? Batangas City. Opo. Pero di... po, tinaligaw ko lang po sila dahil sinabi ko pong taga Consumption ako. Saan po? Sa Consumption, sa San Jose. Pero taga saan talaga kayo? Dito po, taga Batangas po. Taga Batangas. Opo. Tapos, niminsan minsan hindi kayo umuwi sa Batangas sa pitong taon? Opo. Pasko? Amahal ah, araw. Hindi po. Araw ng mga patay, hindi kayo umuwi. Pitong taon, nilaan niyo po yung buhay niyo. Tumulong kayo doon sa inyong mga pina pinamamasukan. Opo. Oo. May mga balita pa na pinaguhubad kayo, pinagsasayaw. Opo, totoo po yun. Al al alam niyo, ayoko nang ituloy itong pagtatanong. Bak uh, gusto ko magtanong din yung mga kasamahan ko. Mauna po siguro si Senator Padilla. Pakatapos si Senator Estrada, pakatapos po si Senator Tulpo. Senator Padilla, pwedeng pakituloy. Eh. Uh, Chairman, yun gusto kumain, kumain muna habang nandyan yung... Uh, Nay, um, uh, magandang umaga po, Nay. Apo, uh, Chairman, yun po kasing gusto kong tanongin yung barangay captain eh. Pwede po bang tumalun na doon? Apo, nakapanumpa na naman si Kapitan. Kapitan, ready ho kayo sumagot? Lapit-lapit uh, po tayo sa mikropono at pakipindot po yan hanggang tumilaw yung pula. Salamat po. Sa sabi, Chairman, sabi kanina ni Kapitan, hindi daw humingi ng tulong sa kanya pero nagpunta sa... Ano kaya ang ibig sabihin ni Chairman doon? Chairman, ano ibig sabihin mo doon? Ah uh, magandang umaga po ulit. Si Nanay LB po, yan po ay nag, dumat, nadatngan ko po sa barangay po kasi po kami po nung panahon na yun, nag po at panahon ng COVID. Nadagyan ko po siya na magutim at mm, talaga pong nakakawa pong tingnan. So ang una ko pong ano po doon sa tanod kong babae, sabi ko palini, linisan po at palitan ng damit dahil hindi ko po kilala siya. Yun po ang aming pagkakaano po kay Nanay LB. Tapos po, na, nakita nyo na na uh, meron po siyang mga sugat, mga ganun. Ah, uh, wala naman po ako nakita. Basta po siya madungis po. Yun po, ang, ang akala ko po ay naligaw na taong grasa. So yung pong utos ko sa tanod po ay linisan po si Nanay LB. Tapos hindi pa po siya nag, sinasabi ko pa pong gano'n. dumating na po yung amo niya na uh, si Mr. Ruiz. Dumating yung amo niya o tinawagan mo yung amo niya? Hindi po sir. Hindi po. Dito ko... sa salaysay ni Aling Elvi, tinawa... I'm sorry, Senator Padilla dito sa salaysay nung ni Aling Elvi, tinawagan mo yung amo niya na si Jerry Ruiz. Hindi ko po At sinumbong mo na nandun si, si Aling Elvi sa Barangay Hall. Hindi ko po sinumbong yun sa Senator. Wala pong pagsusumbong. Marami po dun pong mga tao na kasama ko po na kami po yung naka-duty sa Barangay Ano malaman nung amo na nandun yung kasambay? Ano po yun? Nag-iikot po kami. Tamang pagdating po namin sa Barangay Hall po, na naandun po si Nana Elvi. Ah, uh, uh, Senator Padilla. Senator Padilla, siguro ang tanong ni Senator Padilla, ano yung naging hakbangin mo bilang kapitan? Tinala mo ba sa ospital? Pina-check up mo ba sa municipal health officer? Kasi COVID noon, alert lahat ng mga doktor natin, mga nurses. Di ba? Yung sila yung mga frontliner. Okay. Uh, may paningin na ba ho uh, siya noon? O bulag na? Ano tulong natin? Na kasi po, um... sa batas po ni Senator Estrada, yung kasambahay lo, naka-register lahat yung mga kasambahay sa Barangay Hall. Wala po naka... Mr. Chair, pwede natin kasanungin si Ma'am LV. Ma'am LV... Sasagutin niyo pa yan, ha? Uh, so, Ma'am LV, so, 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 so. uh, sabi niyo po na pumunta kayo sa barangay at nagsumbong, tama? Opo, totoo po yun. Kino pong sinumbungan niyo? Mga kasama niya po doon, tapos nandun po siya doon sa loob ng City Hall. Nandun Nasa loob? Siya. Sinabi niya po na sinasaktang kayo, kaya kayo nandun sa barangay? E, opo, sabi ko po, ipakicheck pa, e, po yung gamit ko dahil lahat, aalis na po ako doon, nakatakas nga po ako doon nga po ako pumunta sa kanya. Okay, so nakatakas kayo, sinabi niya sa kanya nakatakas ka, daladel mo yung gamit mo at sinabi niya rin sa kanya na sinasaktang ka ng amo mo, tama? Opo, sabi ko po, paki-check yung gamit ko. Baka po sabi ng amo ko. Nagnakaw. Na nagnakaw ulit ako. Tama. Okay. Tapos, napakasinungaling mong tao kan? Sarap mong... Alam mo, napakasinungaling mo. Gusto mo, ilay detector test ka namin. Payag ka. Sige, pag lumitaw na ikaw ay nagsinungaling sa ilay detector test, kukulong ka agad namin dyan sa baba. Do you know, so, we might... Mike, good. Mike. Pakibukas yung mic. Pakibukas yung mic. Ah, uh, yun naman po sir. Alam nga ba naman magsinungaling to si Ma'am LV? Anong reason para siya magsinungaling? Mm Hindi -hmm. ka may dahilan ka para magsinungaling kasi tumawag ka sa amo tapos for all we know, baka bayad ka sa amo, baka sinuhulang ka ng amo. Ay, yun po sir. Ang... There's no reason why she would be lying here. Alam mo, Chairman, kung nasa matinong pag-iisip ka kung tama ka, patas ka, the first thing you should have done is pacheck siya sa doktor, tawagan mo si HR, tawagan mo PNP, sabihin na meron dito, uh, mukhang kawawa na kasambahay at tumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo, ay sinasaktan siya, etc. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinurender mo siya uli sa amo, napaka-walang napaka, napaka, napaka walang walang mo. Sir, hindi, excuse po sir, hindi po hindi ko po isinorender po yan at lalong hindi po ako tumawag sa amo niya. Eh kasi ang nangyari, naibalik siya ulit sa amo niya. Kasi kung ganong sitwasyon, kung sa akin yung kung ako si Barangay Chairman, may dumating sa akin kasambahay, kaawa-awa yung sitwasyon, maduwi, sabi mo parang taong grasa, ipapacheck ko muna sa hospital, hindi ko muna payagan na sumama sa amo. At pagkatapos, tatawagan ko yung police, si HR, I, eh, kung sino-sino pa mga otoridad, DSWD, para sama-sama mag social worker. Ang ginawa mo, pinayagan mo makabalik ulit sa kanyang amo. Hindi naman po, sir, ganun ang nangyari talaga po, sir. Marami po akong kasamahan doon sa barangay. Marami ang kasamahan sa barangay, pero, pero you call the shots because ikaw ang pinakamataas, ikaw ang chairman, ikaw ang sinusunod mga kasamahan mo. Ang una ko nga hakbang, sir, akin pong pinalilinisan, sir. Hindi po yun totoo. Pero sinabi na ng kasambahay yung kanyang sitwasyon na siya nagluma, naglayas, na meron siyang dalang mga gamit, tinignan yung gamit, baka mamaya sabihin na nagnakaw ako. You didn't do that, right? Hindi po, wala pong nasabi si Nanay Elby sa totoong buhay po. Sa totoong buhay, bakit siya magsinungaling? Ay... Bakit siya pumunta sa barangay? Ibig mong sabihin, pumunta sa barangay, naligaw lang? Basta na lang pumunta sa barangay dahil namamasyal? Hindi nga po namin. Anong reason ba siya pumunta sa barangay? There should be a reason bakit yung isang tao pupunta sa barangay? Ikaw, alam mo naman dahilan kung bakit ang isang tao pupunta sa barangay, di ba? Bigin me a reason, Okay, masalita ka. Anong dahilan bakit ikunyari ikaw, ako si chairman, bakit ka pupunta sa barangay? Ang ano ko nga... Hindi, pakisagot lang. Bakit ka pupunta sa barangay kung ako si chairman tapos ikaw yung kabarangay ko? Alam ko po, may kailangan po, pero po hindi... Exactly. Kaya ka pupunta sa barangay dahil meron kang kailangan, meron kang isusumbong. Therefore, tama itong sinasabi ni Ma'am Elby, kaya siya pumunta sa barangay dahil meron siyang kailangan at yung kailangan na yun ay tulong mo. Sir, hindi naman po talaga ganun ang totoo nangyari. Yun po talaga yung nangyari. No, kasi sabi mo lang sa akin eh, pupunta ka sa barangay ko ikaw si si uh, ordinary citizen at ako si chairman, pupunta ka sa barangay galing na sa bibig mo eh. Na pupunta ka sa barangay, ang isang tao pupunta sa barangay dahil may kailangan. May kailangan siya. Kaya lang hindi hindi mo inasikaso yung pangangailangan niya. Hindi mo siya pinagsilbihan. Inasikaso ko po sir, ang una ko nga pong hakbang, pinalilinisan ko po dahil po panahon ng pandemic. Well, Kaya nga, matapos mo siya palinisan, sana pinadoktor mo. Hindi pa... Sana tinawagan mo yung DSWD, tinawagan mo yung CHR, tinawagan mo yung PNP. Sir, sana po makapagsalita din muna po ako, sir. Papayagan ka, Kapitan. Papayagan ka magsalita. Pero uh, with the permission of Senator Tulfo. Isa-isa na lang po. Isa na lang po. Sig oh, sige po. Kasi, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo sa magkano kadahilanan na hindi mo ginawa ang trabaho mo ng tama. Kasi kung ginawa mo yung trabaho mo ng tama, hindi na sana lumala pa yung sitwasyon ni Ma'am LV. Kaya sa lumala ng lumala dahil sa naging pabaya ka sa iyong tungkulin. Kung ako, kung ako dito ngayon sa committee, sampang ka dapat ng kaso. Sir, election of duty. Ayun po naman sir, ay na si kaso po namin. Hindi pa nga po siya nakakapagsalita. Dumating na po yung kanyang amo. At sinabi po niya na sinusundan niya at nakalis po sa kanilang tindahan. Hindi mas lalo nung dumating yung kanyang amo, mas lalo ka dapat magtakas. Saan sinabi mo? Sandali lang. Hindi mo ba sila pinag-uusap? Wala naman pong naging reaksyon si Nani Elvis. Sumama po naman siya ng kusa sa, sa amo niya eh. Ay, naman yan. Kaya, Kaya nga siya lumayas tapos sa sama ng kusa. Wala, wala pa nga po, Senator, na ano siya reklamo po sa amin. Uh, Sir, yes Mr. Chair, ipaano natin to? Like detector test. And then kapag lumitaw na it's a lie detector test, nagsinungaling ito, ikulong natin sa baba. So kukulong kita. Kukulong kita. Napakasinungaling mong tao ka. Kapitan, kapitan, kilala mo ba yung amo ni LB? Ano po yun? Talang, ano po, may tindahan po sila. Yun lang po ang aming pagkakilala. Pero ni number po nila, wala po kami. Okay, kilala, po, kilala mo. Kilala mo. Kilalo ba? po. Kilalo po. Kilala tao yun doon. kilalang tao yan doon. Yang kilala po siya na may tindahan. Kilala may tindahan. Nung, nung pumunta si Manang Elbiron, bulag na siya ang dalawang mata? Hindi ko rin po ma-sure, Senate Chairman, dahil po, pag ano nga po, ang una ko pong utos sa aking mga tanong, dahil may bowser naman po kami, kumpleto po kami, pinalilinisan ko po, po siya. Yun po ang una ko pong naging ano po sa nanay LB. Manang LB, nung kayo po ay pumunta kay Kapitan, tan uh, uh, dalawang mata nyo po ay bulag na o nakakakita pa kayo ng kalahati Isang mata ko po yung kanan po, ang, ang kanan po ay nakakita pa Opo So nakaharap nyo po si Kapitan Opo narinig ko po yung sabi niya po sa amo kung lalaki O Sir Jerry na parang nandito yung sampang sang sambahay mo nandito kung Nandito tinawagan tinawagan mo no magkaharap Hindi tina para pong tinawagan ka wala po. So, Kinausap sa telepono? Opo. Yung Jerry, yung amo mo? Opo. Oho. So hindi totoo yung sinasabi ni Kapitan na kasunod mo na yung amo mo? Hindi po. So Kapitan? Ah, sandali, uh, Mr. Chair. Aling LV, ituro mo nga rito kung sino yung Kapitan na kausap nyo. Hindi po makikita Di po hindi, po. Hindi niyo makikita? Kailangan po ang boses. Talala ko po yung boses. Nabobosesa ninyo? Opo. Pwede mong ilarawan ang physical condition? Malaki ba? Magalit? Yung naririnig ko yung tanong ng iyong abogado, sa natatandaan mo, uh, uh, yun ang itsura ng kapitan na nakita mo no, kahit yung, isang mata ka. Mataba po siya ng kaunti at yung matangkad-tangkad. Tangkad. Matangkad. Tumayo ka nga kung matangkad ka. Matabaan. Mm. Yung matangkad. Matag ano ba height mo, LJ? Bali, mababa ka. Kaya tingin mo siguro matangkad yung kaharap mo. Opo. O nakaupo ka. 5 po ang height ko. Maliit lang po ako. Wala, wala na doon vision. Yeah. Totally. Di, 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 Dr. Kate Apes. So, hindi mo... ilang taon na, ilan taon mo na Kailan nangyari yung pagpunta mo sa Barangay Hall? Noong pong nakatakas po ko noong 2021. 2021? 2020, 2020 o 2021? 2021. 2021, nakatakas ka. COVID pa noon, lockdown pa noon. Opo. Tumakas ka kasi ayaw mo na doon sa amo mo. Opo. Dumire bakit ka sa Kapitan Dumiretso? Yung pong sabi ng, na, yung nasa lubungan ko po, yung kasi, yung nagtitinda po ng lomi doon, si Kagawad po yun, hindi ko lang po. O kilala ang lalaki kagawad po doon. Pupunta ka sa barangay hall para anong gay magreklamo, isubo. Opo, sabi po nung kagawad doon, "O oh, LB, pumunta ka muna sa barangay, i-report mo 'yan dahil nakatakas ka at pa-check mo yung gamit mo." Tapos nung nakaharap mo si kapitan at narinig mo nag-usap sila, pinauwi ka ni kapitan o sinundo ka ng amo mo? Sinundo po ako ng amo ko lalaki. Sumama ka? E, opo. Ay, sabi, daw po ako sa Sakaya ng papuntang Mindoro. Uuwi ka na sana, pinapauwi ka. Hindi ka hinatid. Hindi po, dinala po ako sa tindahan ulit. Kinulong ka? Opo, yun. Buhat nung galing ako sa barangay, hindi na po ako pinapalabas. Doon na lang po daw ako sa... Hindi tala. mo na nakausap si Kapitan? Hindi na po. Ito ngayon, na, mo naman? Opo. Siya yung Kapitan? Opo. Ano mo sasabi mo kay Kapitan? Nagkaharap, nagkausap ba kayo ni Kapitan nun? Ibisi po siya sa kausap. Hindi niya po ako inintindi. Hindi ka inintindi? Opo, busy po sa kausap sa cellphone. Eh, sino nag-check nung gamit mo na sinabing che, -che Wala po. Ayun, walang... sabi niya, ipalilinis ka raw kasi maamos ka noon. Pinalinis, basta lang po, pinaupo lang po ako dun sa may... Parang school ng kinder. Hindi, hindi ka binigyan ng face towel, pampunas, t-shirt. Hindi. hindi po. Ah, hindi ka pinaghilamos. Hindi po. Rangga ng maliit. Wala. Wala po. Wala po. Kapitan, wala daw paglilinis. Mr. Chair, paano nga po siya malilinisan po? Kaupo lang na, naman po niya na sinasabihan ko pa lang po yung kaming barangay tanod na babae. Dumating na nga po si Mr. Ruiz. Kinawagan mo raw? Hindi po, wala po akong pangyayari tumawag po na na yan. Paano niya nalam? Paano nalaman ni Mr. Ruiz na nado si Aling Elvis sa barangay hall? Sinusundan na daw po yung pala ng kanyang amo at nakatakas nga daw po. At... paano nga malalaman ni Ruiz, yung pamilya Ruiz, na nasa barangay hall, pwede naman siya uh, ibang pinuntahan? Sinusunda na daw po yan nung amo niya. Kaya... Ba, sir? Ilang minuto? Nung pagdating ni Ma'am LB at sa pagdating ng amo, ilang minuto ang pagitan? Siguro po wala pa po tatlong minuto, sir. O. Oh, so, ibig sabihin, hindi sinusunda. May tumawag. Ay... At sa kaysa pa, of all places sa barangay, bakit sa barangay hall pa siya pupunta? <laughs> Pwede naman siya pumunta sa ibang tindahan, pwede siya pumunta sa kanto kung saan saan pwedeng tambayan niya o sa paradahan ng tricycle kasi tumakas nga, di ba? Bakit hindi pumunta sa paradahan ng tricycle, paradahan ng jeep? Bakit sa barangay pumunta? Kasi tinawagan mo, ungas ka talaga. Hindi ko po yung tinawagan, Miss Ayan, Senator. Hindi, kahit po... hindi nga, di ba? Logic lang to. Logic lang. Ang isang kasambay na tumakas, hindi usually pupunta sa barangay hall. Okay? Ang isipin ng mga amo na tumakas ang kasambay, pupunta yan sa sasakayan ng tricycle, sakay ng habal-habal, sakay ng jeep, o bus. Doon pupunta. Doon dapat unang pinuntaan. Hindi. Agad-agad pumunta sa barangay kasi may tumawag at ikaw yon. Hindi po ako tumawag, Mr. Senator. Tan. Pagkatapos nung uh, pagkakaharap nyo na inuuwi uli si uh, Aling Elby sa kanyang amo, nagkaroon ka ba ng pagkakataon mag-follow up? Okay na, Mr. Ruiz. O, so, kumusta na yung nagpunta sa atin? Ano kalagayan na niya? Ako bilang kapitan dito, ako yung ama ng barangay. Gusto ko malaman ang katatayuan ng maamos na nagpunta sa, sa atin sa barangay. Ginawa mo yon? Ang alam ko nga po kasi maganda naman po yung dating ni Jerry Ruiz, hindi naman po bastos. Pero maamos ka mo eh. Sina ang maamos, ang medyo magutin po si Nanay LB po talaga. Pero hindi ka na nag-follow up na, uh, na ama ng barangay. Kumusta yung nagpunta sa amin na manong Jerry? Uh, nabihisa na ba yan? Ano ba ang kalagayan niya? Nakikita pa parang bulag na. Walang ganon. Yun po ang hindi namin na-follow. Kasi nga po, ang, ang, ang paalam niya po sa amin talaga, na na po sa pamilya. sabi pa po niya sa conception niya ihatid, yung, sinasabi po ni Nanay LB. Ihatid ni Jerry sa pamilya? Opo oh, po. At, mm, oh, so, hindi ka nag-follow up, Jerry, na mo na ba? Yun po ang hindi na po. Sa Ay, yun yung po, talaga, barangay patrol tayo, di ba? Wala po kami barangay patrol, lakad lang po kami at saka so, po sariling motor lang. <laughs> so wala nang, wala nang pagpapalo up kung naka-uwi o hindi. Nagtaka na lang kayo, magkakaharap ngayon dito, nandun ka po pala. Iyon po ang katotohanan, Mr. Chair. Talaga pong ang alam namin na kauwi niya. Kaya po, wala naman pong dumadating sa barangay na para magreklamo po na may bugbogang nangyayari po doon sa kanilang tahanan. Yun na nga, magre-reklamo si Chairman. Sa baka rehistrado pa, nagrehistro pa to, magboboto pa sa eleksyon ng barangay ito. Hmm, na ngayong, ngayong ano, September, october uh, sa Senator Tulpo. Okay. Ulitin ko ulit, eh, ibang question naman to. Malagi ikaw, kunyari ikaw sa sitwasyon niya, madalas kang binubog-bog ng iyong amo. And then, nagkaroon ka ng pagkakataon na para makatakas. Pagdating mo sa barangay, anong unang-unang -una mong sasabihin? Kung ikaw, si Ma'am Elvie. Hindi, wag na sagutin mo na sa akin. Ulitin ko, madalas ka ng binubog-bog, sinasaktan, lahat na ginagawa sa inyo, untog ulo mo, tinutusok mata mo, etc., etc., and then nagkaroon ka ng pagkakataon na makatakas at nung makatakas ka pumunta ka sa barangay anong unang-unang lalabas sa bibig mo pagdating mo sa barangay Siyempre po magre-reklamo po Exactly at yun ang ginawa niya na kinokontra mo ngayon stupido Hindi ba po nakakapagsalita po si Nanay Elbi nakaupo lang po yan nung dumating po ako ang una ko po Hindi ikaw na mismo nagsabi ang una mong gagawin kung ikaw si sa sitwasyon ni Ma'am Elbi ay magreklamo galing na sa bibig mo eh And that's exactly what she did pero hindi mo pinakinggan dahil tinawagan mong amo, tumutugma, lahat na sinasabi ng Ma'am LB. Napakasinungaling. Hindi. Ang sarap i-contempt ito, hindi, uh, Mr. Chair. Hindi ko po tinawagan, Mr. Kasi Kasi it defies logic. Lahat na sinasabi, sinasabi niya, it defies logic. Ikaw na mismo nagsabi na ang unang gagawin ng isang tao na, na pagdad na ng pang-abuso at nagkaroon ng pagkakataon, yun na yung, kumbaga, nandun na siya, protektado na siya ng barangay sa akala niya, okay na siya, kaya magsusumbong siya. Yun ang sinabi mo, di ba? Magreklamo. O sabi mo, umupo lang siya doon at wala siya sinabi. And, and, she had three minutes. Sabi mo, kung totoo sabi mo, three minutes dumating amo. O, um, sabihin na natin, siguro ipapalusot mo, eh nandun yung amo, natakot lang siguro siya. Pero she had three minutes na nandun, nakaupo lang. Wala siyang sinabi, imposible. Nandun siya, Aming um, sinasabi niya, nagsusumbong siya kung ano lang pinagsasabi niya. Hindi niyo pinakinggan. And I'll tell you, isa sa mga nasibak, dapat ikaw masibak ka rin eh. Pun... Di ba may pulis yung pinagsumbungan? Itong si uh, Master Sergeant Maria Eliza Palabay, na-dismiss kasi sinampan ng kaso ni Ma'am Elvie. Kasi kinampihan ni itong pulis, yung amo, parang ikaw din. Ikaw ang susunod na pasisibak Sir, to, namin. Nandito rin si uh, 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 pulis officer uh, palaban. Uh, diba? Na nasibak ka? Na transfer sir ng lugar sir. Kaya your honor. O oh, ganun na. Na, na. transfer ka. Na nasibak ka. Yes your honor. Kasi nireklamo ka at nakita may probable cause yung reklamo ni ma'am Elvie, uh, LV kaya ka na transfer. Tama? O oh, ka rin. Kaya lang ikaw hindi ko da dapat matransfer. Dapat ikaw ay makulong. Kung masibak sa servisyo. In, in your case, inireklamo ka dahil kinampihan mo yung amo at binantaan mo pa si Ma'am LV. Ito yung sabi sa reklamo, binantaan mo na uh, wag nang mag-report, i -report yung mga employer kung hindi ay siya'y makukulong at mamapatay. Your Honor, personally po, hindi ko po nakakausap si LV po, Your Honor. Anyway, mamaya ka na. Ito yung chairman talaga kasi kung hindi ka naging pabaya sa tungkulin mo, hindi na sana dadagdagan yung kalbaryo at impyerno na niranas nito naging pabaya ka talaga, Mr. Chair. I mean, Mr. Barangay Chairman. Totoo yan. Galing na mismo sa'yo, corner ka na eh. Magreklamo ka, yun ang una mong gagawin pagdating na pagdating mo sa barangay. Yun ang ginawa niya. Mr. Senator, hindi nga po siya po nagre pa. Hindi pa po, po siya umimik po, uh, Mr. Chair. Yan po ay talagang nakaupo. Ang una ko pong hakbang, sabi ko po sa mga palinisan po. Kasi nga po, madungis po. Hindi ko naman po kilala si Atelbi. Hindi ko po kilalang katulong yan ng mga Ruiz. Senator, Senator, Senator Senator, Tulpo, Senator Padilla. Opo. Tapos babalik ulit tayo doon sa ano ha. Ah. Sunod yung kamag-anak ni LB. Tapos papunta tayo sa DOH and PNP. Oh, uh, so, Senator Padilla. Salamat po, Chairman. Sundan ko lang po yung uh, tanong ni Senator Rafi. Kasi dapat automatic yung Chairman eh. Pagka may dalawang partido doon sa harap mo. Kakausapin mo pareho, di ba? Diba, eh, eh, bakit naman lang pinakinggan mo lang yung amo lang, hindi mo kinausap yung isa? 'Di ba? Automatic 'yon pakikinggan mo yung dalawang partido. Kasi ya po Mr. Senator, wala naman maganda naman po yung dating ni Mr. Ruiz, wala naman pong pang-anong pinwersa si Nanay LB na tumakas. tuma tumakas na nga. Tumakas na nga. Eh. Eh, hindi nga po namin alam sir na may ganun nangyayari kay Nanay LB. Di ba sinabi ka mo nung amo na tumakas. Tumakas nga daw po kasi ang sabi niya, kaiba na yung ginagawa niya sa tindahan. Wala na daw pong... Parang... Kaya nga, pinakinggan mo yung amo pero hindi mo pinakinggan si nanay? Ay hindi na nga po nagsalita. Sumama na rin po siya kay Mr. Ruiz eh. Impos eh, eh, pues, dapat tinatanong mo, di ba? Di ba tinanong mo dapat? Di ba automatic yon pagka sa barangay tatanungin mo yung dalawang partido? Di ba? Di ba ano po yan? Yan ang SOP? Ay, yun po lang, sir, talaga ang naging pangyayari po sa barangay. Okay, parang sinasabi mong hindi mo ginawa yung trabaho mo. Eh, ginawa ko po, sir. Dahil... Hindi, hindi, mo tina hindi mo kinausap. Diba ang trabaho na chairman, pakinggan mo yung dalawang partido? Ay, wala nga po sinasabi si Nanay LB. Hindi mo nga tinanong. Tinanong mo ba? Tinatanong po namin, hindi po siya... Tinatanong mo si Nanay? Hindi po na, Imik. Nay, tinanong, nay, tinanong ka ba, ni chairman? Tinanong kayo, nunandong kayo. Hindi po. Ano Basta lang? lang po, sabi ko, ako pong nagsalita, sabi ko, chairman, pakiting, pasik po yung gamit ko. Baka po, sabi nila, nagnakaw po ako doon. Nagsalita ka po, Nay? Opo. O. Eh, chairman, nagsalita. Madami po kami doon, senator, kaya po, alam po ng lahat na may, na hindi po nag-naimik po si Nanay LB. Bakit pa siya tumakas kung hindi naman siya iipik, iimik, nandun na siya? Hindi nga po namin, sir, alam na yan ay katulong ni Sir Jerry. Ang pag pagkakikita ko po sa kanya, akala ko po yung naligaw na taong grasa. Kasi nga po si Nanay LB, talagang medyo madumi yung kanyang ano, katawan po. Hindi, alam mo na nga na hindi na nga siya taong grasa dahil dumating na nga yung amo eh, di ba? Dumating na nga eh. Ang ano dito, chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kayo nandito sa barangay. Natural yun eh, yun ang una mo dapat ginawa, chairman. Huwag mo akong ganun-ganun na sa tenga, uupakan kita, maniwala ka sa akin. Ch <laughs> chairman, yung katarungan pang barangay, ikaw ang chairman o meron, meron ba iba, chairman? Ah, uh, ako po. So, yung mga... Lahat, lahat naman yan. Meron logbook eh, di ba? Nire-register nyo. Kung may, magre-reklamo. Mer ba ho tayong record sa inyong barangay na pumunta si Manang LB nung ganitong panahon, ganitong oras? At ano yung inyong naging aksyon? Meron? Ah, uh, wala po. Wala. Dahil po nga, madali lang po si kahit pa, kahit pumasyal doon, kinuha nung kanyang amo, dapat nakalagbook yun eh. 'di ba? Katungkulan niyo ng barangay captain na uh, ilagbo kung ano yung naging aksyon. Pwede ring ilagay doon, walang naging aksyon dahil sinundo na nung amo. 'Di ba? Wala, wala, wala tayong record. Sa pagkatanda ko po, wala po. Ayun. Pero katungkulan mo dapat gumawa ng record. Barangay Secretary, tinignan ni Barangay Health Worker, may Barangay Social Welfare Officer, di ba? Yung marami kayo kamo doon, eh, di ba? So wala tayong, wala tayong uh, papel, kung ano man. Wala po. Hey, Mr. pero sure. nag-seminar tayo niyan. Nakakalungkot, nakakalungkot yan. Sir Estrada, gano'n ko nakatagal, Kapitan? Ah, uh, isang first term po ngayon, Senor. Ah, uh, so tatakbo ka. Susunod. May plano pa po, po. Ha? Ano na? Tatakbo. Huwag niyo i-boto to. Hindi ka naman nanalo. May plano kang tumakbo ulit. Meron po. Okay. Bakit? Talo ko na.